Dapat gumanon ka.
Oh, dito, game. Dito sa gitna, sa gitna. Ah, nakita tayo. Oh, iwan ko muna yung bola dito, ah.
One.
Teka lang, teka lang. One, two, three. Pagod. Wait lang. Wait lang, dito. Wait lang, pahinga muna. 5 seconds. Pagod ka ba? Pagod ka, hindi? Ano pagod ka pa? Ba't ako pagod pa? Isa lang, Noy. Na tayo, ah. One, two, three. Wow! Nauna ka pa din?
Dapat gumanon.
Ay, pag ganun ba, para mabilis? Paano para mabilis?
Tingin ng video.
Paano para mabilis? Paano yung ano? Ah, nakaganon.